Hello guys, pinagpalang umaga. Ngayong araw ng Sabado. Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat. At ito guys, update natin ang panahon ngayon. Makulimlim. At may balak na bumuhos ang malakas na ulan. At higit sa lahat, sana walang bagyong darating. Pero kumbaga, okay lang sa akin to ganitong panahon kasi hindi mainit. At andito na naman tayo naglalakad sa ating dating dinadaanan. Ayan guys. So, okay lang yung ganitong panahon para at least malamig ang pakiramdam natin. Ayan o, ayun ang sistema ng panahon. Makulimlim na madilim. Dito yan guys sa Manila. Ito yung status ng weather ngayon dito sa Metro Manila. Ang gusto niyo manood ng malaking TV, dito lang yan. Sa kanto ng Boni. Ang laking TV niya, no? Kakilala niyo yan? Sino ba yan? Ito na naman yung panahon natin. Mabanayad, walang traffic. Ayun guys ha. Yan ang karsadahan, maluwag. Walang traffic-traffic. Si Pogi lang oh. Counterflow. Oh, kaway-kaway ka muna sa may kaway.
Hi!
Counterflow ka dyan, bawal. <laughs> Oh, ito si Pogi, nagkakaway. Sa ating vlog ngayong umaga. Ayun na. Ito guys. Dito na tayo ngayon.
Maliwalas ang daan. Malungkot ang panahon ngayong umaga, araw ng Sabado. Mga katoto, thank you very much and magandang umaga. Bye-bye!